Ay, sige lang. Libre ra, libre. <laughs> Oh, meron pa. Hala, wala na siyang buko, te, no? Ubos na, no?
Oo.
Hala, hindi na naman. Ano nangyari dito?
Na ano sa init, Bing?
Talaga, oh. Nalaglagan na kasi yung mga ano namin dito, guys. Aming buko. Madam Pelma, galingan mo. Ang braso, kaya pa yan. Ang leeg, sige. Itingala mo. <laughs> Oh. Sige pa. Uba, uy. Kayang-kaya. Ang taas nito, ah. Ay, lakas pa ng hangin. Yan naga. Oh. Linisin mo na rin, te, pasama ng dahon.
Ano?
<laughs> Tanggalin mo na rin yung dahon.
Ganituhin ko, Bing, ha? Maghintay ka.
Maghintay ka lamang.
Tingnan, tingnan.
Oh, harap ka muna dito. Harap ka muna. <laughs> Oh, shoot the ball. Kunyari, guys, soccer. Sige, yan. Ang laban ng isang ano, bilis. Galingan mo. Talo. Boom, panis. <laughs> Oh, saan ka pa? Malakas pang tuhod niyan. Lumilipad pa yan. <laughs> Okay. Sige. Fight. Dribble, dribble. 3 points. Ah, 3 points. Yeah, boom, panis. <laughs> Sige, 3 points. Oh, yan na. <laughs> Oh, ganito kakulit ang kapitbahay namin, guys, oh. Madam Pel, hala. Meron pa, te? Wala na yata, te.
Ito, isa pa. Tiga.
Oh, yeah, yung dribble pa, di-dribble pa. 3 points. <laughs> Ayun sila, guys, oh, nagbabalat ng ano. Saan yung gamitin yan, madam? Interviewin lang kita.
Magawa kami ng neem cream.
Ayun, neem. Ano daw, pakiulit?
Neem cream.
Neem cream.
Para sa lamok.
Oh, yun, di ba?
Gawin namin ng parang ano, parang
Kaya mo yan, te. Kaya.
Parang off lotion.
Ay, parang off lotion. Oh, guys, nakita niyo na ba, no? Ay.
Pero yung gagawin namin, yung ingredients, yung ano ng coconut. Coconut oil,
Maano na pala yan sa lamok, no?
Neem tree.
Talaga? Oh, yan guys, ha, may na ano na kayo, nakuha na kayong tips kay Madam Thelma Silio. Oh, sige pa, 3 points. Sige. May tricycle, may tricycle. May tricycle. <laughs> Aray ko.
Ay, tama din.
Okay, bye-bye. Thank you for watching.